Magandang araw sa iyo. Nandito tayo ngayon, hawak natin itong ilang mga CP, mula sa mga discussion questions at parang exercises para sa isang aklat tungkol to sa panalangin at sa kayong GlobalMission.
Oo.
Ang misyon natin dito, himay-himayin natin yung mga ideya. Lalo na yung papel ng panalangin, di ba? Na hindi lang daw siya suporta, kundi baka nga siya mismo yung core, yung pinakapundasyon at makina ng misyon.
Yun nga eh. At talagang hinahamon nito yung usual nating pag-iisip, ano? Kasi tinitignan dito yung panalangin, hindi lang siya basta ritual.
Hindi lang basta ginagawa.
Oo, kundi isang parang active force talaga na kayang humubog ng kultura, magpabago ng siyudad, umantig ng puso.
Wow!
Pinag-uusapan pa nga dito kung paano siya nagiging parang pag-aalsa daw para sa kaharian ng Diyos.
Pag-aalsa. Mabigat yun ah. Interesante. Sige, sige, simulan na nating himayin to. Ito yung unang tanong eh. Paano raw kung yung panalangin nga, hindi lang siya pandagdag?
Hindi lang extra.
Oo, hindi lang extra. Kundi siya mismo yung pinanggagalingan ng lakas, ng direksyon para sa misyon. Ano kaya epekto niyan sa diskarte mo? Bilang leader or kahit sa araw-araw lang?
Malaking pagbabago sa mindset yun, di ba? Kasi kung totoo nga galing sa panalangin yung power, hindi lang sa galing nating mag-strategize.
Hindi lang sa plano natin.
Oo, hindi na pwedeng, alam mo yun, gawa lang tayo ng plano tapos Lord bless mo na lang to. Dito na pumapasok yung sinasabi nilang pagkilala na kailangan natin ng Diyos. Yung pagdepende.
Dependency. Oo.
Tinatanong nga dito, paano ba yung pag-amin natin na okay, di ko to kaya mag-isa? Eh nagbubukas ng pinto para sa mga unexpected opportunities sa misyon.
Paano kaya to nakakahadlang? Siguro yung feeling na,
Na alam na natin.
oo, alam na natin ang gagawin, so di na masyadong kailangan yung malalim na panalangin, for guidance, ganun. Baka doon nawawala yung chance na makita yung mga bagay na Diyos lang makakapagpakita.
Sakto. Tsaka kaugnayan niyang pagdepende sa Diyos, ito yung mas active na view, ano. Yung panalangin bilang call to kingdom rebellion.
Yun nga, yung pag-aalsa.
Oo. Pero linawin natin, hindi to literal na rebellion na may armas, di ba?
Ah, hindi, hindi.
Kundi parang espiritual na pagtutol, isang active resistance gamit ang panalangin laban sa mga bagay na kontra sa kalooban ng Diyos. Halimbawa, injustice, kasamaan, o kahit yung sarili nating pagkamanhid, complacency.
Nakaka-challenge isipin, no? Kung ang panalangin pala ay isang form ng pag-aalsa laban sa status quo na di okay kay Lord.
Paano to naiiba sa ordinaryong prayer meeting lang?
Yun nga.
Hinihikayat kang isipin, ano? Paano yung ganitong perspective? Mababago ba nito yung leadership style mo? Yung pakikisangkot mo? Kasi hindi na lang siya paghingi ng staff.
Kundi pakikibaka na rin.
Pakikibaka nga. Tapos may isa pang interesting point dito. Yung papel ng banal na espiritu.
Ah, ito yung laging may tension, ano?
Oo. Paano mo raw ibabalanse yung practical planning, mga strategies, data, logistics, versus yung totoong pag-asa at pagdepende sa guide ng espiritu?
Parang ano yan eh, parang nagda-drive ka gamit yung Waze, si Espiritu yon, pero may hawak ka ring napaka-detailed na physical map, yung plano mo.
Okay, gets ko yung analogy.
Kailangan mong maging handang lumiko pag may sinabi si Waze kahit iba yung nasa mapa mo. Dun yung challenge.
Oo nga, kasi hinahamon nito yung mga nakasanayan nating data-driven tactics, di ba? Hindi naman siguro masama magplano.
Eh, hindi naman, kailangan yun.
Pero paano kung may gustong ipagawa yung espiritu na wala dun sa blueprint natin? May space ba tayo para doon?
Yun yung tanong. At hindi lang to theory, di ba? May mga practical suggestions din dito. Nabanggit yung prayer mapping.
Ah, oo, prayer mapping.
Oo, yung idea doon, parang gawing visual yung panalangin mo. Gagawa ka ng mapa ng isang lugar or community, pero ang ilalagay mo, yung mga nakikita mong spiritual roadblocks, yung specific needs ng mga tao, at saka yung mga potential opportunities para kumilos si Lord.
So nagiging mas specific. Hindi lang yung, "Lord, bless mo po ang community na to."
Exactly. Mas tumpak, hindi generic. Tapos meron ding isa pa, yung contextualized intercession.
Ah, eto yung parang kailangan mo munang intindihin yung kultura nila.
Oo. Imbes na hulaan mo lang kung anong ipagdadarasal mo, para sa isang grupo na ibang-iba sa'yo, kailangan mo munang makinig, umunawa, kausapin mo sila, tanungin mo, ano ba talaga yung mabigat dito sa inyo? Saan kayo hirap?
Para yung panalangin mo hindi lang galing sa sarili mong bubble, no? Tumatama talaga sa puso ng context nila.
Yun na nga. Kasi sa kabuuan, ang gustong itulak nitong mga material na to ay yung shift, paglipat, mula sa panalangin, alam mo yon, medyo vague or general.
Malawak.
Oo, malawak, patungo sa isang mas strategic, may clear na purpose, at nakaangkla sa real action. Tinitingnan yung prayer hindi lang bilang preparation para sa mission,
Ah.
kundi active participation sa mission mismo ng Diyos. Kasama na doon yung pag-intindi sa specific challenges at opportunities sa paligid mo.
So, anong takeaway natin dito para sa iyo na nakikinig? Malinaw, Na pinapakita ng mga material na to na ang panalangin hindi lang siya personal na devotion, hindi lang pansarili.
Higit pa dun, isa siyang mahalaga, dynamic at strategic tool, isang pundasyon para sa effective at talagang transforming na GlobalMission.
Oo.
Hindi lang siya warm-up, kumbaga.
Ito na mismong laro. Ito na yung laro. Tama. At siguro bilang pangwakas na food for thought para sa'yo. Kung tatanggapin mo nga itong idea na ang panalangin ay paraan para ma-discover yung mga mas malalalim na cultural forces or beliefs na pwedeng nakakaapekto or baka nakakahadlang pa nga sa misyon sa isang lugar, yung parang cultural wisdom na binabanggit nila. Yun, ang tanong, anong mga sarili mong assumptions, mga kasanayan, mga paniniwala ang kailangan mong i-challenge o isantabi para maging mas effective ka sa pakikipag-ugnayan at paglilingkod sa iba't ibang komunidad? Malalim na tanong yan para pag-isipan.